So what's up mga ka-idol, good morning. Ayan, isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers. At welcome back ulit sa ating YouTube channel mga ka-idol. At ngayong araw, nalaot na tayo.
Dol.
Idol Inday. At ayan si Idol Tantan.
Dol.
At ayan, dahil grabe ang kalma ngayong araw mga ka-idol. At siyempre, bago natin simulan ay muli po natin tawagin ang ating Panginoon. At pasalamatan sa lahat ng blessings natin natanggap. At siyempre, lalong-lalo na sa paggabay niya sa atin at sa aming pamilya. At siyempre, ganun din sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta, palaging pagsubaybay, panonood ng aming mga video. Always thank you mga ka-idol. Lalong-lalo na sa hindi niyo pag-skip ng ads, malaking tulong na yun sa amin. At ayan, lagi niyo tatandaan mga ka-idol, laging mag-iingat. At God bless. So hindi na natin patagalin. Tara Idol Inday, let's go! Alis na tayo. Inday. Out tayo. Sabing kalma ngayong araw. Ayan, kalma ngayon mga idol, kalma. Dito na tayo mga ka-idol. Ito yung ating pamain, oh. Laki. Alimbas, tsaka bunggok. Kaya yan ang ating pamain kasi wala tayong nakuhang mga turay. Dahil maliwanag yung buwan. Sige, ariatan. Grabing kalma. Lalim.
Hindi naman na natin.
Dol, tanaw ka dol, like dol, dol. Dol ito eh.
Ha?
Pambutan na.
Pangmut din.
Idol ko ni Tantan, tas pambot lang. Mapakpak yan siyang makasyat ko.
Wala ay.
Nagkuhan siya kapon na, nagpulo. <laughs> Wala kita, naka-orange. Pantalon with pulo.
Nama na?
Wala ko gibirahan na kanta.
Birahan.
Ayan. Tayo sa dulo ng Kanipo. Isla Kanipo, Coron, Palawan.
Pila ka pakala ka ko dal. Kapla ka ibila ko.
Ang kan, wala pa sa nakaanto.
Yan, ready na, ready na. Day, muling pagbabalik sa laot.
Sila ba kay dol? Balik.
Kiwa na ng pamain mga ka-idol. Laki uy. Ayaw ano, ay, dako ra po kayo na. Ano? Hait no.
Ayun na.
Ano na?
Igo na, igo na. Iyan, umpisa na. Ito na yung butang baon na to. May sunang. Na. <clears throat> Ready na.
Ano na natin mga idol?
Simula na.
Mga idol. Yeah.
Tungkad sa tungkad. Na, ngayon lang tayo nakabalik ulit dia. Ngayon lang tayo nakabalik ulit mga ngawil.
Ngayon mga idol.
Ikaw na imong kuan day. Badi init. Vitamins pa naman to kay ano pa man. Alas 7 pa man. Malalim.
Halim.
Yan ang ating kumain, oh.
Yan. Ano, marami tayong mahuli mga idol.
Huli mga idol.
Na.
Huli mga idol.
Okay.
Mas na ako.
Inikot natin yung bangka mga idol para hindi mainitan si Idol Inday. Kasi nanghina si Idol Inday sa init. <clears throat>
Wala pa mga idol.
Nabilis ang aquarium tang, gilaputan. Ano sa'yo?
Akin ano?
Kanuping? Eh, ano mo kay Idol Inday kay ano?
Ano? Tasma. Tambak mo.
Buksan mo yung ano, tubig. Lagyan mo ng tubig. Ah, good size tay?
Doko boss guys, oy. Mga idol.
Good size mga ka-idol.
Ayan mga idol. Sarap na.
Ariya tan, ariya.
Ano na naman?
Dalawang piraso kaagad. Mga idol.
Ayan mga idol.
Good size yung kay Inday tan, good size.
Oh. Size.
<coughs>
Ayan mga idol. Okay.
Malaki, malaki.
Laban. Laban mga idol. Ano kaya isda mga idol? Laban mga idol. Yellow ba?
Di mahaba man day. Ano, pating, pating?
Okay, okay.
Pating?
Iya, pating.
Eh.
Okay, laban mga idol.
Pating?
Pating tingali, taas man.
Mahaba man. Dah.
Iya, pating.
Ang guno-guno.
Pating. Pating.
Ha? Pating?
Pating.
Pating tan?
Pating mga idol. Ay, dili.
Ay, kumi.
Kumi mga idol, kumi. Mga idol. Ah. Woo.
Kumi. Eh, pang ano yan day?
Kumi mga idol.
Sarap yan i ano, daing tapos pag ano, pag gabi ano hindi ba? Perito?
Oh, ayun. Inalantin ba?
Eh, munti. Wala.
Tanggal na.
Tanggal. Okay, grabe laking kumi.
Kumi pala.
Laking kumi mga kaidol.
Kaya mga idol. Wala idol.
Huli na.
Tinayuan ni Idol Tantan. Ha, lapo?
Wala pa yata.
Parehang takbo?
Oh, parang takbo na kanina.
<laughs> Parang takbo kahapon. <laughs>
<laughs> Parang takbo na kanina.
Eh, puti man tan.
Ha?
Puti.
Wala pa nga. Ah, wala na.
Ha? Puti. Aray.
Pudput.
Ulpot, ulpot.
Pudput.
Ayun, ah.
Ay, imid.
Kala ko wala na.
Kalaking imid.
Ah.
Ano patingin daw? Itong tinatawag na imid mga kaidol. Ayan. Yan ang imid. Tubo. Ayan. Parang syampang din.
Oo.
<coughs> Grabing kalma ngayon.
Grabe kalma.
Tuwa ang mangingisda dito ngayon mga kaidol kasi medyo mahal-mahal na yung lapo. Hindi katulad na karaan na parang hingiin na lang. Parang hingiin na lang yung lapo na karaan. Grabing kalma, linaw pa ng dagat.
Mga idol.
Apat na piraso na, may pang daing. Dah.
Mga idol.
Lapo?
Kalaki. Laban mga idol. Laban mga idol. Laban na to.
Payat na ito, mga idol.
Lapo siguro yan, day. Pula, day.
Oh, dito.
Pula.
Ay, pula
Pula.
Pula.
lapo.
Lapo.
Lapo mga idol.
Over, over. Over, over, day.
Mga idol. Ah, over mga idol.
Oh, tiger, day.
Na.
Na.
Tiger di eh.
Sayang.
Tiger mga idol.
Mga ah.
Kena, na.
Ha!
Yan mga idol oh.
Na.
Ano?
Ah.
Ah! Ano?
Na.
Yan mga idol, buhay mga idol.
Musukol tan, musukol.
Tukol.
Huwag kang sumukol.
Oh, oh.
Yan mga idol.
Oh. Ano sila ano? Malakas man sa sumukol.
Malakas sumukol.
Oh.
Ay si Samakal yan.
Idol, kita na puti.
Puti tan.
Ano? Lapo, lapo.
Galing Manila yan tan, puti man. Eh, Manila tan.
Ah.
Ah.
Ano lang?
Yan ang tinatawag dito na Manilanon mga kaidol. Ayan.
Mataba ka naman.
Oh, mataba pag hindi payat. Pag payat hindi mataba.
Yan mga idol.
Dami na.
Dami na.
Ilan piraso na?
Lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Anim, anim.
6. Anim mga idol.
Anim piraso na. Sabing kalma oh.
Mga idol.
Ayos mag-upo para makaharap sa camera.
Para gwapo katignan. Si ano? Si Dauming. Dauming sugat. <laughs>
Daming na, daming. Daming sugat.
Idol.
Na. Loba na natan.
Oh.
Loba na natan.
Oh.
O di na loba, lubag. Ito.
Huli mga idol. Laki mga idol.
Na.
Ay, tiger na mga ko puti eh.
Puro malaki. Puro malaki.
Ah, over na naman ito eh.
Ha?
Muna na over.
Laban mga idol.
Eh, manukol, manukol man. Kana.
Laban.
Kana mo gipangita ni Idol Inday. Kanang musukol.
Ay, over man eh.
<laughs> Di na magpabira day.
Ah, mahaba na naman.
Ha?
Mahaba.
Ay, mahaba tan.
Pahila.
Pating yan or di shark.
Iya.
Kumi pa rin tan. Kumi kay Idol Tantan. Ayan.
Laki mga idol.
Diyan. Di ba sa kumi ka nag-viral talaga sa ano?
Pahila mga idol. Oh.
Sa short video.
Oh.
Nag-viral si Idol Inday dyan, tan.
Pahila mga idol.
Ah, kumi.
Oo.
Balik.
Hinagis niya, tas bumalik.
Mga idol. Ay, over.
Ay, Uber.
Woo!
Uber tan.
Over naman.
Uber tan.
Over mga idol.
Tiger day.
Agagay.
Ala na.
Agay, tiger.
Pero okay lang. Ala, kalaki pa naman oh, tiger.
Okay. Ayaw mga idol.
Kung nalapo pa yan, oversize.
Ayaw.
<laughs> Hindi magpahila day.
Hindi gani. Pang over na. Mga idol.
Ano?
Over na sana yan.
Okay, dalawang over na mga idol.
Ala, hayang day, hayang. Ay, pahinga pa yan, pahinga.
Pain mga idol, pain.
Na.
Okay mga idol.
Ano ya?
Mga idol.
Iya.
Oh, di ba? Dalawang tiger. Isang lapo.
Dami na mga idol.
Bing kalma, grabe din ang init.
Solid.
Nakatapat sa pugi.
Ha?
Nakadwa ko na. Ibang bat. Paman.
Hindi pa man nagkain.
May malaki siguro yan, Tan.
Kugtong tayo, kugtong. Kugtong.
Apoy.
Laki.
Eh, sana lapo na.
Laki dol.
Oh.
Fish o isda?
Ano
Fish yan, Tan. Fish.
Oh.
Fish. Fish yan, Tan.
Ayan na, ayan na.
Tan, fish yan.
Oh.
Fish yan. <laughs>
Isda. Oh. No.
Nah, pula jud, Tan.
Pula.
<clears throat>
Sana lapo lang.
Lapo, lapo, lapo.
Ay, tiger gyapon, day, tiger.
Ay, hindi na hapon. Eh, hamon hamon anak ng kanya ay. <laughs>
Ah.
Na, maliit man. Pagsabo-sabo lang tayo eh.
Ha?
Pagsabo-sabo lang.
Pangsabaw-sabaw?
Maliit mga idol.
Tatlong tiger na.
Ano na mga idol? Maliit mga idol. Kabunggo.
Ay, bunggok day. Kanuping mga kaidol.
Ah.
Kanuping. Yan ang paborito ni Idol Inday kawilin sa tabi.
Liping.
Ang dami yan sa tabi mga kaidol. Mga bunggok.
Ay mga idol.
No. Apat na lang yung pamain.
Okay mga idol. Dami mga idol. Ano mga idol?
Na.
Tungkit lang.
Hindi.
Kaandritsa.
Ikaw.
Mga idol.
Ikaw na.
Basa-basa ba lang ko?
Nadala yung kawil mo, day.
Oh, nalaya ka na idol Inday.
Na, nylon na.
Umikot kasi yung bangka.
Nylon.
Ayan, layo. Umikot yung bangka.
Ah, wala.
Dala, dala.
Dajud.
Nag-ikot-ikot pa yun ang ano, bunggok.
Na. Hindi naman.
Okay, tanggalin mo muna yung isda.
Ang ulam-ulam mga idol.
Wala tayo paon, wala nang pamain.
Na. Wala na kumain. Wala man.
Wala.
Na. Ang liit. Basa-basa ba ka pod?
Kagulat ka man, day.
Basa-basa ba ka pod?
Nakuyawan nung kog, ipaningot nung kog popcorn. <laughs> Ako singot ah, mura nag-popcorn kadag ko.
Basa ba ka mga idol?
Nakulbaan ko.
Ay, bungkok pa bukaan eh.
Ye, puti. Puti, day.
Na, bungkok mga idol.
Munggok.
Mongok.
Munggok tan.
Ah, mga idol ah.
Pang sabaw-sabaw jud ay.
Sabaw.
Sabaw-sabaw. Sabaw-sabaw.
Pang sabaw-sabaw. Butngag itlog.
Daghan kayo na sa ano mo dyan?
Pritohon tapos sabuan butngag itlog mingaw. Kala-kala.
Daghan kayo na mo dyan Sa dapin.
Ha? Oh, marami yan sa tabi.
Gagmay ang kay idol ko. Isa na lang mga idol. Yeah, may makuha pa ni.
Sabaw, pinirito, butngag itlog, sabuan.
Gani.
Panington kag popcorn kadagko.
Tuon ba itong sa gulang itlog? Sa buwan ba ito?
Sabuan gani.
Sa gulang itlog.
Lagyan ng sabaw isang balde.
Okay, kadaghan.
Mingaw, ikahuman, iligo na lang.
Kadaghan.
<laughs> Wala. Sabod. Burit. Eh. Sabit. Eh. Sure ka? Ha? Ha? <laughs> Kaon? Ha? <laughs> Day, kaon day. <laughs> Huwag kang maingay, Tan.
Hindi ko bikilas na.
Baka may makarinig sa atin. Na, tanggal? Tan, huwag kang maingay. Na, wala na.
Wala naman mga idol.
Wala na rin pamain.
Wala na.
Huli natin, oh.
Sarap dapat sa sabaw.
Puro malalaking, ang kanuping malalaki, ulpot malalaki.
At sa
Tiger, sakto lang. Malapit mag 1 kilo yung bawat piraso. Yung lapo, good size. Yung kumi, malaki, puro.
pakita
Sakto yan. Sabaw-sabaw.
Ha?
Ano?
Adidas.
Oh.
Wala mga idol.
Adidas, snapback.
Sa sombrero naman na ano, sir, ano?
Ni Roger, Charles.
Sir, hindi yung ano? Oo. Sombrero niya, Adidas.
Mga idol.
Ano?
Okay.
Oh, wala mga idol.
Try dito kan. Wala ta.
Ha? Ah, wala ay. Ano mga idol ginawa?
Idol.
Uwi tayo, mga idol. Ubos na ubos ang kanuping.
Hindi na kaya mga idol.
Sabo lang. Nakuha dyan ko sa sabaw.
Nakahuli ng pangsabaw-sabaw.
Ay, sablay.
Ayan yung huli natin ah. Ito yung Manilanon. Tapos ito yung kanuping. Tiger, kumi, tiger.
Patas lang.
Tsaka yung ulpot yung nasa gilid.
Tingga isa ko.
Ayan. So ayan, update lang mga idol pagdating sa tabi.
Mga idol, wala tayo mga idol.
Mga ka-idol, nahatid na ni Idol Tantan. Yang benta. Tiger Grouper 2.9.
Smell.
Small. Yung mga kanuping 3.4. Good size 0.5, 1,000 yung good size mga ka-idol. Tapos yung Tiger Grouper 400, tapos yung small 60. 5, yung good size 500 yung binta. Tapos yung small 204. Tapos yung Tiger 1160. Bali ang binta lahat ay 1864. So ayan tan, pinadalhan ka ng 2,000.
Yung ibabalik.
Ang babalik ay 100 plus. Yan, kayo nang maghati na Idol Inday niyan.
Di ba, idol?
So ayan, pasalamat ulit.
Ang natin, pabaka
Oh.
Mamaya na natin natin.
na. Ang pabaka natin.
Ah, naman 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 eh.
Ang sa ito mga idol, ang idol mga idol, wala po kami nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aming video. Ingat po kayo sa palagi mga idol. Maraming maraming salamat mga idol.